Ito ang malupit. Yan. Yan ang malupit. Tatapos ko lang mag-washing. Ayun, biglang umulan. Pambira. Nung nakaraan, umulan dito eh. <laughs> Umulan dito nakaraan. Ang kintab pa naman. Pinakintab ko pa naman yung kotse. Tapos ngayon biglang umulan. Ganun din mga nakaraang araw. Nakaraang araw, nagkotse din ako, umulan din. Nagwashing ako, umulan. Tapos kahapon, ayan, nakamotor ako. Ayan yung gamit kong motor, oh. Skydrive. Hindi siya umulan kahapon. Ang init. Tapos ngayon, nagwashing ako. Ayan, bigla na namang umulan. Pambira. Ayan, oh, pakita ko sa inyo, ha. Oh, ayan, oh. Diba? Ang kintab na niyan. Pinakintab ko pa yan. Lagyan ko ng ano, pati makina. Ilinis ko ng husto yan. Kasi dumi. Ayan, oh, pakita ko sa inyo. Ang linis niya. Oh. Ayan, oh. Oh, diba? Oh, diba ang kintab? Tapos nangyayari, ayun, biglang umulan. Pambihira. Ayan, kinuskos ko pa yung mags niyan. Ayan, marumi yung mags niyan eh. Kinuskos ko yan. Tapos, ganito lang ang mangyari. Uulan. Pambihira. Ayan oh. Kintab pa naman yan oh. Oh, Lancer. Matindi talaga pag ganito. Ewan ko ba't ganon? Nanadya talaga itong ulan na to eh. <laughs> Nanadya siya. Ayan oh. Oh. Pati loob nito, kinuskos to, binakyum ko na rin. Tapos ganito lang abutin, umulan. Pambihira. <laughs> Kaya mo na. Malupit talaga. Ayan oh. Umulan. Ayan, kitang-kita na yung basa oh. Oh, di ba? Umulan eh. Puputik kalsada niya. Gagamitin ko kasi sa sasakyan ngayon. Nakaraang araw, ganun din, umulan. Ano na lang lagi pag nagwashing ako ng sasakyan, umulan. <laughs> Yung ko ba't ganun? Napaka ano yun? Swerte. Swerte kasi madudumihan.